Mga kasangot, nagpunta nga pala ulit ako sa bahay ko dito sa Naic, Cavite. Dahil nga malapit na tayo maglipat mga kasangot, kailangan ko na talagang matapos itong division dito sa taas dahil delikado sa mga bata. Kaya naman mga kasangot, pagdating ko kanina dito sa Naic, ay agad naman akong pumunta ng hardware para bumili ng metal paring. 95 pesos lang pala mga kasangot ang isang pirasong metal paring na didos. Buti na lang mga kasangot sa binilhan kong hardware, mayroon silang pamputol ng metal paring at hindi na tayo mahihirapan sa pagbitbit dahil tayo ay nakamotor mga kasangot. Dahil nga wala pa tayong sariling barina mga kasangot ay nanghiram muna ako sa kasama ko. Buti na lang talaga mga kasangot, meron tayong experience sa pagiging construction worker. Hindi na tayo magbabayad ng labor pa. Dahil yung ibabayad na ng labor natin mga kasangot ay ibibili na lang natin ng materyales. Dito pala mga kasangot, nailagay ko na lahat ng metal paring at lalagyan ko yan ng rivet isa-isa para lalong mas matibay. At dito mga kasangot, sinukatan ko na yung kinabitan ko ng metal paring para maisukat ko na rin sa plywood. At nag-start nga pala ako mga kasangot na paggagawa ko dito sa aking bahay sa Naic, Cavite noong December 30. Halos 7 days din pala mga kasangot kung pagsasama-samahin yung araw na ginugol ko dito sa pagmamasilya, pagpipinto. Dito pala mga kasangot, sinukatan ko na rin yung plywood para maumpisahan ko na dahil tumatakbo yung oras ko dahil bukas may pasok pa pala ako sa aking trabaho sa BGC mga kasangot. Sinisingit-singit ko nga lang pala yung paggagawa ko dito sa aking bahay dito sa Naic dahil alanganin yung oras ko at yung araw mga kasangot, dahil kailangan ko na talagang maglipat dito sa Naic dahil hindi na kaya ng budget dahil doble-doble yung binabayaran kong bahay mga kasangot. Meron sa Cainta 3.5 plus yung tubig kuryente pa, halos mga patak siya ng 5,000, wala pa yung pagkain doon mga kasangot. Plus yung bahay dito sa Naic mga kasangot ay halos nasa 4,000 mahigit ang binabayaran ko rito. Kaya wala talagang natitira sa sinasahod ko mga kasangot. Kaya kailangan ko talagang kumuha ng sideline. Buti na lang andyan si Move It saka si Lalamove. Kahit papaano nakakatulong mga kasangot sa pang-araw-araw na gastusin.
Yo mga kasangot, last plywood na natin ito ngayon. Pang dito sa may hagdan, kulang tayo ng isang plywood ang nagkulang sa atin. Nakakapagod din mga kasangot. Yeah, mga kasangot, ito na yung natapos natin ngayon. Yung buong ano na yan sa division mga kasangot. Tapos ito. Oh, tapos na rin. Kabiyak na lang yung kulang, no? Kunti na lang yan. Ayan mga kasangot, tapos na yan. Tapos ito na lang yung lalagyan natin ngayon. Medyo madilim na rito mga kasangot. Yung kabila, double walling kasi ito yung sa may hagdan mga kasangot.
Kaya ito, tatabasin ko na para mailagay ko na para makakain din ako ng hapunan. Oras na ba?
Tapos na yung binil natin pero kulang pa rin doon ng siguro mga 1, 2, 3, 4. Mga 10 piraso pa siguro. Ay mga 10 pirasong binil pa siguro mga kulang ito mga kasang. Pero itong division mga kasang, tapos na natin. Pintura na lang kulang yan. Ito tapos na rin yan. Dudugtungan ko na lang yung konti na yun. Kinulang ako sa rivet mga kasangkot. Ito sa sunod na lang yung mga kalat na yan. Tapos na rin tayo. Ayan, mga kasangkot, tapos na natin. Grabe sa papagod. Punta naman tayo ng BGC. Ito, kulang tayo ng isang plywood dyan. Ito okay na. Okay na rin yan. At least natapos na.